Isla Maganda. Kaway-kaway kami, bumabati, mga magiliw na batang munti. Simple lang ang buhay, masaya't makulay, halina sa aming isla, Isla Maganda. Dito kami ay tulong-tulong sa isa't isa, sa gaan o hirap, sama-sama sa laro't pag-aaral, mga awit at sayaw. Halina sa aming Isla Maganda. Dito sa aming mundong makulay at masaya, dito sa aming isla maganda. Dito sa aming mundong makulay at masaya, dito sa aming isla maganda. Halina sa Isla Maganda.
O ganito, basketball to. Isang seryosong laro. Kailangan nating maging seryoso, tama?
Tama. Oo nga, no?
At ano ang pinakaseryosong bagay sa basketball?
Paghawak ng bola.
Pagpwesto. Mali! Yung astig na mga palayaw! Woo! Namemorya na ba ng lahat ang astig na palayaw ng bawat isa? Ang palayaw ni Mo ay Moshi. Paco, ikaw si Pax. Pintor si Carlos, kaya siya si Picasso. Si Marmar ay dobleng Mar. City, ikaw si Takbo na! At dahil ako ang pinakaastig sa mga nandadakdak ng bola, tawagin niyo akong si Taktak!
Eh paano si Toto? Ano nga uli ang palayaw niya?
Ako si Pasa Bilis! Kasi... <clears throat> Ayan!
At ngayong gabi, kailangang magpakahusay talaga tayo. Kasi ngayon ay...
Gabi ng mga Magulang! Kung saan maglalaro tayo sa harap ng lahat ng
magulang natin! Ibig sabihin, oras na ng ensayo!
Sige, ensayo tayong lahat sa pasahan!
Taktaka na!
Ang husay ng pasa!
Ang galing! Isa pa!
Ibang klase! Ang masasabi ko sa'yo, matikas ka, masigasig, mahirap gibain. Sana kagaya mo ako maglaro, Tawi. Ang ibig kong sabihin, taktak.
Hindi naman ako ganito kagaling dati. Nag-ensayo lang ako na nag-ensayo. Ikaw naman ang pinakamagaling na tagapasa sa grupo.
Magugulat ang mga magulang natin.
At uhaw na uhaw na ako.
Taktak, baka naman maubusan na ng tubig pati mga isda sa dagat niyan.
Natapos din.
Lumilindol!
Parang, pero hindi.
Mukhang may nagmamadaling hangin na lumukso mula sa tiyan ni Tawi na ang tawag ay... Sinok! Hindi kaya maapektuhan niya ng laro ni Tawi? Hindi makakapaglaro ng maayos si Taktak kapag merong nagmamadaling hangin na lumok. Pag meron siyang sinok.
May magandang epekto naman to.
Anong magandang epekto?
Na pwede natin siyang tulungang gumaling. Sinong may panggamot ng sinok?
Eh, subukan natin siyang itiwarik.
Yung nanay ko, pinapainom ako ng tubig kasabay ng pagpisil sa ilong ko.
Sabi ni nanay, pigilan mo munang huminga.
Baka tumalab itong maanghang na sausawan. Nakakagaling din daw yung pag nilawit mo ang dila mo.
Ah!
Hindi rin umepekto yung panggulat na panakot.
Walang nakagaling.
Ah?
Mukhang kailangan natin ng bagong pambato sa laro.
Eh sino kaya ang may kayang dumakdak ng bola na gaya ni Taktak?
Basta kailangan nating maghanap ng iba. Lahat tayo, sumubok!
Sablay!
Ay, tulong naman oh!
Sobrang sablay!
Sinubukan nating lahat.
Hindi man lang tayo nakaisang puntos. At wala pa tayong kalaban yan para pumigil sa atin, ah.
Paano na ngayon yan? Sasabihin pa natin sa mga magulang natin na hindi matutuloy ang laro?
Oo, hintayin natin hanggang sa mailabas ni Tawi ang kahuli-hulihan niyang...
Eh baka naman sobrang tagal yun.
Hindi pa lahat nakasubok.
Ang papel mo ay magpasa ng magpasa ng bola. Hindi ikaw ang tagapasok ng bola.
Pero nun ko pa gustong sumubok nun. Alam ko, siguro nga tama kayo.
Pero bakit naman hindi pwede?
Subukan mo! Pasa! Bilis! Malamang, yan din ang sasabihin ko.
Ay, kahit paano, naranasan ko maglaro ng naiiba naman sa karaniwan kong papel.
Ah?
Ha? Paano mo nagawa yun?
Parang may mga mata ang bola at alam kung saan sila papasok.
Kaya mo bang ulitin yon?
Hindi na siguro.
Pero...
Toto, hindi rin ako ganito kagaling dati. Kinailangan kong mag-ensayo ng paulit-ulit para si Tawi ay maging si...
Ang gusto niya sigurong sabihin, Taktak.
Dapat siguro ang tawag namin sa'yo, long shot. Kasi mukhang ganun ka na dati pa. At ngayon, kaya mo pa rin gawin yon.
Mag-ensayo ka pa, Toto. Kita tayo sa oras ng laro, ah! Yan, ang galing! Picasso, pasa kay... Takbo na! Pasa kay Doble Mar! Para kay Taktak! Yan, ang galing!
Pasok kay Leo! Pasok!
Galingan niyo pa!
3 puntos!
Hindi ba si Toto karaniwan, tagapasa lang ng bola?
Tama! Magaling nga siya sa pagpasa, pero hindi mo ako, yun at yun na lang din ang ginagawa mo. Eh hindi ka na pwedeng gumawa ng iba. Long shot mo na! Long shot mo na! Sige! Tayo ang mga batang hindi sumusuko, kahit sinukin pa ako.